Final na na may sinet na date yung Supreme Court, and that date na sinet niya is yung February 6, 2026.
Welcome po, mga kababayan. So ako po si Russian Bayat PH. Ngayon po ay susuriin natin ang isang mahalagang balita at titignan kung paano ito nakaapekto sa taong bayan. So ano po talaga nangyari sa impeachment ni Vice President Sara Duterte nung nakaraang taon, no, 2025? So totoo nga ba o mga sinasabi nila na pabor ang mga Supreme Court sa kanya o hindi? Kasi po maraming marami, marami pong nagsasabi na ang Supreme Court po ay pumabor. Eh samantalang ang mga nagsasabi lang nun doon ay yung mga laban kay Vice President Sara Duterte. So mga kababayan, ating hong panoorin at unawain ang paliwanag po ni Attorney Neil Abayon, no? Kung bago lang ho kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe, no? Pwede rin ho kayo mag-comment sa ibaba para marinig ang boses nyo.
Okay, so good day po. E tingnan natin kung sasang-ayon ba ulit yung judiciary sa mga pinag-explain ko dito. So currently po, yung mga pinag-explain ko before in the last impeachment ni VP Sara, yung 24-25, eh yun naman yung naging <laughs> decision ng Supreme Court. So mukhang medyo lamang-lamang naman po tayo ngayon when it comes to legal explanations in relation to the Constitution and the impeachment proceedings.
Yan po, ah. Sandali lang mga kababayan. So dito po nagiging malinaw ang punto po ni Attorney Neil Abayon, no? At pakinggan natin kung paano niya ipinaliwanag ang mga impeachment o ang mga desisyon ng Supreme Court noong 2025 po, no?
Okay, so anyway po, ngayon magbigay lang ako ng final remarks and reminder po to all of you, my fellow taong bayan. Okay, so una po, ang masasabi ko, hindi ko rin talaga maintindihan bakit to ginawa ng Makabayan at ng Akbayan, the leaders natin, and support the leaders po natin na talagang for public service. Okay, so yan lang po ang masasabi ko as to this issue. Hopefully klaro po yan. If you like more legal videos on current events, subscribe lang po kayo sa channel ko. And until next time, see you all po.
Ayun. At sana po eh, meron kayo pong konting na nalaman dyan po sa ating video ngayon. Ha? So sana po huwag niyong kalimutan mag-like, share at subscribe po sa ating munting channel. So God bless po. Maraming salamat.